Sa isang hindi inaasahang twist ng kapalaran, isang trahedya ang yumanig sa pundasyon ng Iran at nagpadala ng mga ripples sa global political landscapes ng Iranian president. Nakatagpo si Raisi ng isang biglaan at kalunos-lunos na pagtatapos sa isang pagbagsak ng helicopter pabalik mula sa seremonya ng pagbubukas ng dam malapit sa hangganan ng Azerbaijan. Kasama niya ang iba pang mga matataas na official na kung saan minarkahan ito bilang isang malaking pagkawala sa pamumuno ng bansa. Ang insidente na ito ay hindi lamang naglulubog sa Iran sa pagluluksa, subalit naglalagay din ng mga seryosong katanungan tungkol sa agarang pampulitikang hinaharap nito. At habang humahataw na ito sa balita, ang bansa ay nakikipagbuno sa agarang kawalan na iniwan ng isang controversial subalit mahalagang pinuno. Ang umaga na ito ay minarkahan ng routine at ceremonial duties. Subalit talagang nauwi ito sa isang hindi inaasahang trahedya. Sinimulan ng Pangulo ng Iran na si Ibrahim Raisi ang kanyang araw sa pagbisita sa isang bagong dam sa hangganan ng Azerbaijan, isang pangako sa kanyang administration sa pag-unlad ng infrastruktura. Ang seremonya na ito na dinaluhan ng mga matataas na official na minarkahan ng usual pomp ay dapat na isang nakagawiang bahagi ng schedule ng Pangulo. At kasunod nga ng kaganapan, sumakay ang presidente at ng kanyang entourage sa isang helicopter para sa paglalakbay pabalik sa Tehran. Ang paglipad ng helicopter sa una ay hindi kapansin-pansin at ang landas na madalas na dinadaanan ng mga official ay naging trahedya. Habang binabagtas ng helicopter ang masungit na landscape ng northwestern Iran, dito na talaga nangyari ang lahat. Ang mga detalye ay nananatiling kalat at ang sanhi ng pagbagsak ay nasa ilalim pa rin ng investigation. Subalit ang impact ay talagang napaka-catastrophic. Ang lugar ng pinagbagsakan sa malayong lupain ng East Azerbaijan Province ay naging sentro ng isang galit na galit na search and rescue operation. At sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, talagang nakakadurog ang nangyari. Isang standard engagement na nauwi sa sakuna na nagpahinto hindi lamang sa helicopter, subalit sa tibok ng puso ng bansa. Sa kalagayan ng aftermath at global echoes, ang mundo ay nanonood habang ang Iran ay tila nagkakagulo na. Ang kalunos-lunos na pangyayari ay nagtulak kay Vice President Mohammad Mokhber sa tungkuling bilang acting president, isang posisyon na kanyang hahawakan hanggang sa susunod na halalan sa pagkapangulo. Ang biglaang pagbabagong ito sa pamumuno ay dumarating sa isang mahalagang oras habang ang Iran ay nakikipagbuno sa parehong mga lokal na hamon at sa kanyang international na paninindigan. Ang pagkapangulo ni Raisi ay minarkahan ng matibay na suporta para sa Russia, lalo na sa panahon ng patuloy na labanan sa Ukraine. Ang kanyang administrasyon ay kilala sa controversial supply ng mga drone na naiulat na ginamit sa mga conflict zone sa silangang Europa. Ang alyansa na ito at kung paano ito maaaring magbago ay nananatiling isang focal point para sa mga global powers na nag-oobserba kung paano maaaring umikot ang mga foreign policy ng Iran sa ilalim ng bagong pamumuno. At dagdag pa dito, ang record ng karapatang pantao ni Raisi ay umani ng global condemnation.
Ang kanyang papel sa malaking pagkitil sa political prisoners noong huling bahagi ng dekada otsenta ay nag-iwan sa maraming bansa na maging mas maingat sa malalim na pakikipag-ugnayan. At sa ngayon sa kanyang biglaang pagkasawi, humahataw ang tanong tungkol sa potensyal para sa pagbabago ng policy, lalo na tungkol sa human rights. At habang naghahanda ang Iran para sa nalalapit itong eleksyon sa pagkapangulo, talagang nananatili ang international community sa gilid. Ang political landscape ay puno ng mga possibility at ang direksyon na pipiliin ng Iran ay maaaring makabuluhang makaapekto sa mga relasyon nito sa rehiyon at sa buong mundo. At habang ang Iran ay nakatayo sa sangandaan, naghihintay ang mundo sa mga susunod na hakbang nito sa isang tense geopolitical theater. Ang hindi napapanahon na pagkasawi ng Pangulo ng Iran sa isang pagbagsak ng helicopter ay nagmamarka ng isang mahalagang sandali hindi lamang para sa Iran, subalit para sa political dynamics ng rehiyon. Siya ay nahalal noong twenty twenty-one sa panahon ng low voter turnout. Si Raisi ay isang figura na napolarize ng kanyang matibay na conservatism at ang kanyang malalim na kaugnayan sa pinakamataas na pinuno ng Iran. Ang kanyang administration na kilala para sa kanyang hardline na paninindigan kabilang na ang suporta para sa Russia na kontrahin nito ang Ukraine ay nag-iwan ng mga marka sa parehong domestic at international fronts. At habang ang Iran ay nakatayo sa tuktok ng political transition, ang mundo ay nakatingin ng todo. Ang mga implikasyon ng trahedyang ito ay lumalampas sa mga hangganan ng Iran na nakakaapekto sa katatagan ng rehiyon at mga international diplomatic equation. At habang inaayos ang lahat, ang legacy ng pinuno at ang kinabukasan ng isang nasyon ay nakasabit sa isang maselang balanse. At ito ay pinagmamasdang mabuti ng mundo.